Nilinaw ng ilang senador na hindi dapat iugnay ang tensyon sa ibang bansa ang isinagawang Balikatan exercises ng Pilipinas at Amerika. Samantala, nanindigan naman ng Philippine Navy na nasa tamang landas ang bansa kaugnay sa West Philippine Sea dahil sa international law. Yan ang ulat ni Daniel Manalastas.
Kasunod ng panibagong pambobomba ng tubig ng China, nagpaliwanag ang mga senador sa mga nagtatanong kung bakit hindi ito pinigilan ng Balikatan exercises na nilahukan din ng Estados Unidos. Sabi ni Senador Jinggoy Estrada, ang mga military exercises na ito ay hindi dinisenyo para sa combat operations laban sa ibang bansa. Ipagpatuloy lang daw natin sumunod sa nararapat sa batas sa ilalim ng territorial jurisdiction ng Pilipinas. Kapares din ang pananaw dito si Senator Francis Tolentino na anya may ibang misyon ng Balikatan. Dapat daw pagtiwalaan ang pagiging epektibo ng ating pakikipag-alyansa. Kung tatanungin naman si Senator Cynthia Villar hinggil sa panibagong aksyon ng China,
Basta wag nilang bibirahin yung ating mga fishermen. <laughs> Kawawa naman, that's their livelihood eh. Pero yung mga fishermen natin, nanggaling ako doon eh. Nag, nagsisail sila sa West Philippine Seas. They have no choice, that's their livelihood. We'll go there whether uh, pigilin tayo or hindi kasi tayo, livelihood natin yun eh. Sino pipigil sa atin para kumita? Yun ang kanilang source of livelihood. So they cannot stop going to the West Philippine Seas.
may hirit naman ang isa sa opisyal ng Philippine Navy sa ginawang anyay pagmamanman ng China sa Balikatan.
Nag-iispiya, harap-harapan. Ika nga, garapal. Yun ang pag-uugali ng China sa international community.
Sabi pa ng Philippine Navy, hindi sila matitinag sa ginagawa ng China. Napakaganda rin daw ng programa ng Balikatan.
And I'm glad to say, I'm proud to say that the Philippine Navy, all players of the, for that matter, the A F P, we have performed very well. At strategic level, napapakita natin sa buong mundo na yung ating A F P, yung inyong A F P, ay halos na andyan na sa level that we could plug and play.
Naniniwala rin ang Navy na nasa tamang landas tayo sa West Philippine Sea dahil sa pagsunod sa international law. Daniel Manalastas para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.